Ayan, bike, bike. May libreng bike kasi dito sa Astoria. And kaya nga pala kami nandito. Kasi, di ba, napanood nyo yung fourth birthday ni Jadon, si Dongdong. Eh, syempre, idol kasi siya ni Makmak. Kaya ni-request niya, dito din siya magbe-birthday. <laughs> Yeah, super idol niya kasi si Jadon. Gusto niya nga makita kaso nasa El Nido kasi sila Jadon eh. Eh, hindi na kami mag-El Nido dahil medyo malayo. Tapos galing naman na kami last year doon. Kaya yun. Yung view dito. Kaya, tara, libot tayo sa buong Astoria. Habang nakabike lang ah. Ayan o, meron silang mga playground din. Ayan. Ayan, kung mga kids nyo gusto maglaro, ayan, meron. <laughs> May golf area nga rin sila eh. Ayan o, may golf area rin sila. Diba? May golf area. Ayan, so malaki to, malaki tong area na to. Malaki. Tara. Morning. Ayan, tapos lahat nag-good morning, di ba? Saya. Tapos pag gusto mo naman magpahatid sa buong area, meron silang mga service, mga electric bike. Hindi hinuhuli ng M M D A dito yan ha, kasi legal dito yan. <laughs> Ayan, may mga service sila. May mga service sila dito. Ayan, so maganda yung lugar. Malawak, malinis. Ayan o. Diba? Nakaka-relax. Ayan, ang lak-, ang lawak ng area nila oh. Tapos meron silang parang water park. Punta natin yung water park. Dito. Dito. Punta tayo sa water park. Sa isang araw pa tayo papasok sa water park. So ngayon, dito muna tayo sa room. Sa other day na tayo mag-water park. Yeah! Pakita ko lang sa inyo yung water park. Ayan, meron din sila oh.
So, ito yung napanood ni Makmak. Ito yung napanood nung bunso ko. Kaya gusto niya rin dito. Ayan. So, ito yung water park. Kung napanood niyo yung vlog ni Geo, ni Geo Ong, ayan. Diyan sila. Hahanapin ko yung water cannon dyan. Yung water cannon ko si Kuya Matmat. Ito. Ito yung water park. Ayan o. Sa isang araw dyan na kami mag-ano, mag-activity buong araw. Ayan. So hindi mo tayo papasok. Isang araw lang. Sa mismong birthday ni Boss Mac. Diyan tayo. Ayan. Lawak ang lawak ng Astoria. Tapos ang daming pool. Ayan. So marami kang activities gagawin. Mag, mag-swimming pool ka. Maliligo ka sa dagat. Ah, uh, ayan, magpe-play ka sa playground, may golf, may golf area, may slide. Tapos sa recreation area, merong P S five, P S four, may Monopoly, <coughs> may table tennis, may billiard. So marami marami kang magagawa dito sa Astoria na to. And sa gabi, may fire dance, may live acoustic band. Ayan, meron silang restaurant. And magaganda yung mga room nila. So tara, balik tayo doon sa may beach area. Lawak. Dahil puno. <coughs> Meron din silang taniman, no? Siguro para sa mga iba yung mga pagkain nila yan, eh. Lawak. Morning, morning. Tara, Mat, ito, Mat. Ito, tara. Morning. Diba? Yan maganda yung lahat palabate. <laughs> Isa sa isa sa points yan. Isa sa pinakamagandang <clears throat> excuse me. Isa yan sa pinakamagandang points ng resort. Lahat ng staff palabate. Ano yun? One star para doon. <laughs> So, daan naman tayo sa pool. Yung malaking pinakamalaking pool nila. Ay, di. Yung pool nila sa tapat ng restaurant. Pakita ko sa inyo. So, ito yung restaurant nila. Mamaya may free breakfast buffet. Ayan. Tapos may pool sa harapan. So, ito siya. Ayan. Ayan yung restaurant nila. Ito, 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 ito. Ayan yung restaurant nila. Then, ito yung pool. Ayan yung pool. Tapos sa gabi, yan yung live band. Diyan yung...
Sa gabi, dyan yung live band saka yung fire dance. Kagabi, ang ganda. So, okay. Okay yung place talaga. Malawak. Tapos, ang daming pwedeng gawin. Hindi lang puro swimming. Tapos, napakaganda ng area. And yung isang star nga na binigay ko is yung mga staff. Is nag-good morning, bumabati lahat pag nakasalubong mo. So, yun. Isa, isa yun, isa pa yung nakamaganda yun sa isang resort. Ayan, pagod na si Domeng. <laughs> Ikaw ba si Domeng? <laughs> Tara na, punta na kay Jadon kasi nabobore daw siya kanina. Naboboring na siya. Ah, tayo Jadon. Gusto niya mag-video-video. Magbablog daw siya, magbablog. Si Jadon. Yan, oh. Ayun, oh. Ayan yung pulo. Ah! Ang hirap magbike. Ah! Matt, dapat sabi mo yung intro nila, Jeyo. <laughs> Di ba kabisado mo yun? <laughs> Asan si Domeng? Ito kami sa gilid ng dagat!